Ayan, hi sa inyo mga taste buds. Ngayong araw na ito magluluto kami ng sinigang na maya-maya. So ito mga taste buds, maglalagay muna tayo ng mantika dito. Okay na yung ganyan karami. Pag mainit na yan, gigisa na natin tong luya, sibuyas, kamatis. Ayan, so ito mga taste buds, mainit na, umuusok na. Oh. Napakabango ka agad. Basta may luya, no? Yan, luya, kasi ang luluto natin isdang maya-maya, pampaano ng lansa. Hayaan natin mag-isa pa. Lagay tayong tubig. Ako, napakabango niyan. Ayun, oh, talagang ginisa natin maigi yan hanggang sa medyo mangitim-ngitim yung ano, oh. O, di ba? Ayan. Pakuluin muna natin to. Ay, bago natin pakuluin, maglalagay na tayo dyan ng asin. So, lagyan natin ng asin. Bahagyan dami muna ng asin. Then maglalagay ako ng ano, mamaya na pagkalagay natin ng gulay, maglalagay ulit ako ng shrimp cube dyan para masarap. Ito mga ka-taste buds, kumukulo na. Meron tayo dito isang pirasong Knorr shrimp cube. Ilalagay ko na para mahalo ko, ma-melt ng maayos. Ayan. Para bago ilagay yung isda, nahalo ko na maigi. So ayan, nahalo ko na maigi. Ito naman yung isdang maya-maya. Ayan. Ito yung nabibiling ganito na. Ayan. Then, lagay natin ito ng dahan-dahan. Ayan, so ito mga ka-taste buds, oh. Ayan, pagkalagay ng isdang maya-maya, nilagyan ko din ito ng sili, siling green. Ngayon, pakukuluan natin to hanggang sa medyo ma-half cook itong isdang maya-maya. Then saka ko ilalagay yung iba pang mga gulay. Ayan, so ito, medyo half cook na yung isdang maya-maya. Pwede natin ilagay itong okra at saka talong. Pwede kayong maglagay ng gabi kasi sinigang naman yan. Hindi na kami maglalagay ng gabi. Ayan, dahan-dahan lang sa paghalo para hindi masira ang isda. Ayan. Lalong napakabango dahil naglagay tayo dito ng Knorr Shrimp Cube. Ito, so ito mga taste buds. So ngayon naman maglalagay tayo dito ng pampaasim. Ganitong kadami. Pwede na siguro yung ganito dahil konti naman yung sabaw natin. So ayan. Pero kapag hindi pa siya masyadong maasim, pwede naman tayo magdagdag. Magdagdag ng pampaasim. Ano natin ito? Ano dito?
Okay, dahan-dahan ulit sa paghalo. Kung napapansin nyo, ang ganda ng kulay. Di ba? Medyo ano siya, oh, parang mamula-mula kahit hindi tayo <laughs> naglagay ng atsuete, no? Parang ang pula-pula niyan tingnan. So, nakakatuwa. So mamaya, ito pakukulan ulit natin to. Pagkulo, titikman natin, then lagay natin yung talbos ng kamote. So talbos ng kamote ang ilalagay natin dito. <laughs> Ang sarap nito. Medyo may iba pa lalo kulay niya kasi yung talbos ng kamote, kukulay pa yan. Yan, so ito mga ka-taste buds, kumukulo na ulit. Ayusin muna natin, haluin muna natin bago natin ilagay ang talbos ng kamote. So ito na yung talbos ng kamote, lagay na natin. Ito pwede natin itong haluin, basta dahan-dahan. Ano yun natin sa ilalim. Yan. Lalasa yan maigi itong ano, itong talbos ng kamote dito sa sinigang. Napakasarap niyan. Hayaan muna natin ng ganyan. Ayan, so ito mga ka-taste buds, so tignan nyo. Ayan oh. Napakaganda ng pagkakaluto, napakasarap at talaga naman napakabango. So natikman na rin yan, masarap ang lasa. So ayan, kaya kung nagustuhan nyo to, subukan nyo rin. Yan, ngayon naman, adobo naman ang lutuin natin. Pagkaluto ng sinigang na maya-maya. So painitin muna natin itong kawali bago tayo maglagay ng mantika. Kaya mainit na ang kawali, lagyan natin mantika. Kaya natin ginawa yon para mas mabilis na uminit ang mantika kapag nilagay natin kaagad. So makakapaggisa na tayo kaagad, di ba? So ayan. So ito, simulan kaagad natin sa pagigisa ng sibuyas, bawang. Ito, lagyan natin ng manok. Ilagay tayo ng paminta.
Lagay tayo ng konting tubig. Kaya hayaan muna natin na ganyan bago tayo maglagay ng toyo. Medyo naninikit. Pero okay lang yan. Kaya magdagdag na lang ako ng tubig pa. Lagay natin napakaraming sili. Siling labuyo. Ang natin ito. Wala. Ayan. Para maanghang ang ating adobo. Okay, maglalagay naman tayo ngayon ng toyo. Tansya-tansya na lang sa paglalagay ng toyo. Lagay tayo ng konting asin. Ayan, haluin natin. Mamaya tayo maglalagay ng suka. Then syempre, kailangan natin maglagay ng ano, dahil ito ay adobo, maglalagay tayo ng bay leaves o dahon ng laurel. Mas lalo kasi itong pababanguhin at pasasarapin itong ating adobo.
Sabi ng parang ang dami natin dito
<laughs>
Ah,
So hayaan muna ulit natin na ganyan. So yan, nakuluan na ulit ito. So maglalagay tayo ngayon ng suka. So yung suka naman, kailangan mas marami ang toyo kesa sa suka. So tansya-tansya na lang ulit. Tandaan na lang natin yung dami ng toyo na nilagay natin kanina. So okay na siguro yung ganun karami, di ba? So yan. So medyo dinagdagan ko pa yon. Isa pa.
Hindi
So hindi natin yan hahaluin o kaya tatakpan. Hahayaan muna natin ganyan. Ayan, pakukuluan natin to ng mga, sabihin natin 2 minutes bago natin to pwedeng haluin. So ayan. Hayaan muna natin na ganyan. Ayan. So ito mga ka-taste buds. So napakuluan natin itong 2 minutes, pwede natin haluin yan. Pero bago natin haluin, maglalagay muna tayo dito ng, syempre, ang lalo magpapasarap na ating adobo, UFC, tamis anghang, banana ketchup. So yung ganitong kalaki na ilalagay natin. Kasi hindi lang masyadong madami yung ating nilulutong adobo. So pwede na yung ganitong kalaki. Pero kung sakaling gusto nyo pa na mas maraming ketchup, nasa sa inyo naman yun. Pwede kayo magdagdag. Ito mas lalo niya para sasarapin kasi meron na rin itong halong asukal. So matamis na rin yan. So pero ang gagawin natin dyan, magdadagdag pa rin tayo mamaya ng asukal. Kasi titikman pa natin yan. Kailangan balansing-balanse yung alat, yung asim, at saka yung tamis.
Oo, niya, oh, 'di ba
Ang ganda ng luto, di ba? Maglalagay pa tayo dyan asukal. Pakuluan muna natin ito ulit. So ito mga taste buds, maglalagay tayo ng asukal. Kaya huwag naman masyadong madami dahil baka naman maging napakatamis. So kung magiging napakatamis man, pwede kayo magdagdag ng tubig. Dagdagan nyo na lang. So yung nilagay ko dito, siguro mga half a teaspoon pa yan. Kasi matamis na rin naman yung banana ketchup na yan. So hinahalo-halo na lang natin to at luto na rin yan. So ayan, sa paghalo ko pa lang ito, luto na yan. So ayan, luto na. Adobong manok, mapula-pula. At saka spicy yan dahil ang dami nating siling inilagay dyan. So ayan, kaya kung nagustuhan yung niluto namin na sinigang na ang tambakol tuloy, sinigang na maya-maya. Ayan, at saka itong spicy adobo. Okay? Ayan, subukan nyo din yan.